So yun mga lods, ito na naman ako si Red. So ang gagawin ko ngayon is barbell naman. Ay, dumbbell. Dumbell press. So dahil walang bench, dito lang ako sa lapag. So ganyan po mga lods. Kumbaga, ang exercise, maraming paraan kung gustuhin mo talaga. So gaya nito. So yun po mga lods. So kahit papaano, di ba, gagawa rin ng paraan kapag exercise lang. Kasi hindi yung puro ano lang ba, hindi yung puro kain lang. <laughs> Mahirap eh. Mahirap yung saka mo gagawin ng exercise kapag may tama na yung katawan mo, di ba? Habang wala pa, birahin mo na. Ganun yun. So ganun lang mga lods. So yun mga lods. Muli, ako si Red. So ugaliin po natin ang mag-ehersisyo. So ganun lang. Kahit saan naman ang ano eh. Mahalaga po kasi talaga sa kalusugan yung ehersisyo. Maraming maraming salamat po mga lods.